Parang maamong tupa ang dalawang Koreanong ito habang nasa presinto sa Pasay City. Pero malayo raw ang pagiging maamo sa naging asta nila sa traffic enforcer na si Noel Abundo. Kwento ni Abundo, halos mawalan siya ng ulirat nang sakalin siya ng isa sa mga suspect. Sinita raw kasi niya ang van ng mga Koreano na lumiko sa maling U-turn slot sa EDSA.
Nung tanongin ko, kinasir na kasi sulado sa lisensya. Bumaba agad yung kotse driver niya sa tabi niya. Tapos inakbayan ako. Walk by, ano, you're hungry, Chowking. Tapos Chowking, sinasakal ako.
To the rescue mga kasamahang traffic enforcer, kaya nahuli ang mga Koreano na nangangamoy alak daw noon. Kinilala sila bilang si Kim Jae-hoon at Sha In-jem na bakasyonista raw sa Pinas. Ininquest na sila pero dahil minor offense lang ang kasalanan, pinakawalan din ang dalawa.
Magreklamo din kami sa immigration para mapadeport ng mga undesirable alien na to.
Isang Korean din ang nahaharap sa patong-patong na kaso ng pagpatay at pananakit sa ilang Pinay. Ikinalulungkot ng grupong United Korean Community Association in the Philippines ang pagkakasangkot ng kanilang mga kababayan sa krimen.
Who are living in over 10 years, well known about these Philippines, they don't commit any kind of dangerous situation. Just newcomers who doesn't fully understand what is Filipino culture, what is the habit of the peoples.
Sabi ng Bureau of Immigration, pasok ang mga Koreano sa pinakamalaking bilang ng mga dayuhang bumibisita sa bansa. Kaya hindi nakakapagtaka kung marami rin ang nasasangkot sa krimen. Noong nakaraang taon, pumalo sa may 1 milyon ng mga Koreano sa Pinas. Plano ng Korean community dito, ituro sa kanilang mga kababayan ang mga batas at kulturang Pinoy para hindi maging pasaway. Romel Lopez, News 5.